Magluluto kami ngayon ng kinunot na pating. Ayan. Tapos, merong malunggay. Sisimula na. Huwag na. Konti na lang yan eh. Huwag na, King.
Ha?
Para puro. Yan. Tapos ang halo nito, ganyan-ganyan lang. Gagalaw-galawin lang. Kinunot na pating. Siling pare, yung malalaki, at saka siling labuyo. Matching malunggay. Nilagay na yung pating. Yes, mamaya yung malunggay. Sinipsip, ano, ng
Sipsipin talaga yan.
Laman yung, di bale, may pasegunda naman yan eh. Huwag mo nang pisain, Ke.
Bakit?
Maanghang na. Kung nakukuha ko mamaya, di magpisa ka <laughs> ng sayo.
Walang kuwan. Walang uling.
Walang uling? The cook. Sinipsip na yung gata, no? Tapos sasabuyan ng malunggay.
Ilagay na kaya natin.
Sige.
Nilagay na si malunggay. Yes.
Halo muna. Halo mo muna.
Hinalo.
Para kumalat yung mga sahog.
Wow. Sagana sa sili. Pag nilagay yung malunggay, saka ilagay yung pangalawang gata, no? Lagay uli ng gata. <laughs> Ay, ng malunggay. Okay. Ubusin mo na. Hindi na nakita yung pating. <laughs> Ahahaha. Hindi, may sabaw pa. Biglang dumami, ah.
Lagyan na natin.
Ibalik na rin mo, eh. Yan, tuyo yung nasa ilalim, eh. Pangalawang gata. Babaksak yan, oh. Parang lamang kay dito. Parang tataob yan. Lamang dito, oh. Taklob. Okay. Almost luto na ang kinunot na pating. Sa susunod naman ang gawin natin kay kinunot na pagi. Ano? Anong lasa nun? At saka yung pating?
Eh, siguro pareho lang kasi pating, pagi, puro letter P. Luto na. Kain na na oh! <laughs> Ayan ang chef cook. Chef. Kumpleto kami dito. Narito yung sili. Ayan. Sili. May mga hinog na kaya, oh. Masarap ang anghang nitong kwan eh. Original na, ay. Wow. Na labuyo. Tuyo na yung talong. Saluyot. Papaya. Gulay na papaya naman sa susunod. Ayan. Malunggay. Hindi na bumibili ng gulay, dito na lang kumukuha. Tsaka yung masasarap ang ampalaya dito, yung maliliit. Ayan, katulad niya, no? Ayan. Ayan. Yun. Pinakbet. Masarap yan sa pinakbet. Luto na. Haluin mo nga, ke. Iniin-in na lang. Ayun, kailangan eh magmantika yan. Huwag mo nang durugin ang anghang na nga eh.
Pero masarap.
Okay. Kain na na, oh.